Mga kabady, magandang araw po sa inyong lahat dyan, ano. Magandang araw din po sa ating mga OFW. So ngayon mga kabady, update ko lang kayo dito sa aking mga alagang baboy at ipapakita ko po sa inyo kung paano ako magturok ng vitamin sa aking mga piglets, ano. Ayan, at naglinis pa yung ating asawa. Bali ito mga kabady ay 21 days na sila, ano. So magtuturok tayo dito ng vitamins. Yan. Tapos ito naman dito ay 6 days sila, tuturukan din, sasabay na rin natin ang pagturok ng vitamins dito. So hindi ko po napapakita sa inyo yung pagturok natin ng iron dyan, ano. Yung ika 3 days nila. So yan. Dito muna tayo sa ating unang piggery. At ito po yung ating ano ngayon. Ito ay waiting na to mga kabady. Lapit na to siya bumigay. No, magang-maga na ang ari. Pagkupis niyan mga kabady ay sigurado bibigay na at saka ating naman. Atin na silang turukan ng vitamins at ng ano, nilalamig kayo? Natatalsikan kayo, ha? Ha? Tatalsikan kayo, ha? Tatalsikan kayo? Ay, ikaw liit. Uy, uy. <laughs> Ano? Ano? Yan.
So update ko na lang kayo mga kabady pag turok natin dito ng ano, vitamins ano, dito sa dalawang ano na to, dalawang mga piglets na to, dito sa 21 days at dito sa 6 days. Alright. So dito ay sa isang araw pa natin ito pupurgahin pagpalit natin ng pakain. So kailangan bago natin ilipat dun sa bago nating maliit na piggery ay atin muna sila purgahin, sabay paglipat, sabay turok ng vitamins ano. Alright. Ito po yung ating gamit na pang vitamin sa ating mga piglets mga ka-farmers. Hindi po tayo nag-i-endorso nito ha. Ito lang po talaga ang nakasanayan kong gamitin. Ating pagturok ay disposable lang po ano. Itong mga pagturok na to, ang ginagamit ko ay hanggang sa sila ay mahiwalay. Itong 5 piraso na po ito. Ano, hindi ko po ito tinuturok sa ibang piglets. Magkaiba po sila ng gamit sa nila. Yun po ang aking pamamaraan. Tuturok po tayo ng 1 ml bawat piglets po. Right. So, atin po munang pupunuin lahat bago tayo magdampot. So, dadampot na tayo mga kabady. Ito po ang pamamaraan natin. Ano? Ito po natin tuturukan sa
Umi Umi po. Yun yung malikot tadi.
Let's go dyan.
Oh, hindi yan sa inyo. Siko naman na didi.
Hmm?
Siko naman na didi.
Kaya di ka natatakbo. Diyan mo na lang turo ka sa puwit.
Iwas lang po ito sa buto mga kabady ang pagturok ano, laman po talaga eh. Iwasan lang natin na hindi aabot sa buto yung tumbilya.
Kayo'y malusog. Kayo'y mabilis lumaki. Ayun, tapos na itong isa. Dito naman tayo sa 21 days. So, ibang ringgilya naman ang gagamitin natin. Gamit natin. Ayan. Magkaiba po sila ng ringgilya mga kabady. Bawat biik ay, bawat isang inahin ay magkaiba pong ringgilya ang gamit natin. Ano. Parehas lang po, tig 1 ml ang ating i-apply sa kanila. So bali po itong vitamins na ito ituturok natin dun mga kabady ay bali pangalawa na ito ano. Hindi sila ay mag 6 days. Natin silang tinurukan, tapos ngayon follow up na lang tayo. Kasi sila na may dalawang turok na naayon, hindi ko lang na video ano. At solo nga ako at may gawa tong aking taga-kamera. Right.
Kaya pare. Kaya. Malalaki na yan. Kaya. Mabigat na han eh. Hindi na pilay na dagan ano.
Gagalit si Ganda. Ganda, huwag ka magalit.
Tuturukan din kita vitamin.
Sige. Grabe, pag-aagawan. Oy! <laughs> Ah, yan. Ano? Bun.
Tapos.
Tapos na mga kabady. Ito na lang inahin. Tuturukan din natin ng vitamins para hindi mawala ng gana sa pagkain ano, at tracing biik po ang kanyang pinapadede. Kaya kailangan natin ng suporta talagang vitamin sa mga inahi, sa inahin natin. At medyo mamamayat talaga sila sa lakas na dumidi nitong kanyang mga biik at 21 days na. Ito naman po ating panturok sa mga inahin mga kabady. Itong ringgilyo natin at saka itong vitamins na to.
Ano yan?
Citran, mineral and vitamins B. Lagyan natin ng 8 ml para hindi siya ano, mamayat ng gusto. Yan. Ako po mga kabady, ang pagmamanage ko po sa aking inahin, bawat turok ko po ng vitamin sa ano bawat turok ko po ng vitamin sa mga biik ay sinasabay ko po yung inahin ano. Yun po ang aking pagmamanage sa aking mga alaga. Right. Mabait naman po ito turukan. Ganda, ganda. Mabait po turukan ito mga kabady. Sa aking limang inahin, isa lang pong inahin ang mahirap turukan ng ano mga kabady, yun lang po si Taling yung nagkasakit po. Kasi na-immune po ata siya sa mga turok.
Ito kabady, hindi na.
So yun mga kabady. So yun mga kabady, tapos na po tayo magturok ng vitamin sa ating mga alaga, no. So yun lang po ang ano yun lang po ang ating update ngayon sa ating babuyan. At yun, hanggang dito na lang po yung ating video. Kung nagustuhan nyo ang ating video ay paki-like and share, comment. At pwede rin po kayong mag-request kung ano po ang feeding guide natin at gagawan po natin ng video yun mga kabady. So hanggang dito na lang po ating video mga kabady. Happy farming po!